Po, kamusta po kayo?
Ah, okey lang.
Okey lang. Okey lang po.
Ano pong pangalan nila?
Ah, Alvin?
Nicky.
Saan po kayo sa Pinas?
Sa Mandaluyong.
Ah, Mandaluyong.
Ilan taon na po kayo dito sa Canada?
Ako magti-three years, siya magtu-two years.
Ako magtu-two years.
Ano pong work nila dito?
Ah
Ako ano, food supervisor sa McDonald's.
Ah, ako sa McDonald's din, ah, as a crew member.
Bakit Canada po ang napili niyo?
Ah, kasi first priority ni Canada, family. So, parang pagka may una lang pumuntang i- ah, sponsor dito, automatic kasama mo na si family. Tsaka priority nila yung, um, aral ng bata, yung financials, kumbaga hindi ka malalayo sa family mo kasi kasama pa rin sila.
Ah, ah, tsaka, ah magaan ang buhay. Ah, hmm, nakukuha naman namin yung mga gusto namin. Yung mga pangangailangan na nasusuportahan naman, kaya okey din siya.
Ano po ang ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto pong mag-Canada or magpunta po dito sa Canada?
Ano lang, mag-try lang sila lagi ng research sa mga maging open-minded sila kasi 'pag nanood sila ng mga negative vlog, mga vlogs, ah, hindi sila mamomotivate pumunta dito, eh. So, kung ang papanoorin mong mga vlogs is puro positive, mamomotivate ka. Tsaka ano, kailangan open-minded ka na ang work mo compare sa Pinas, iba dito. Kung dati boss ka, dito tigahugas ka, yung mga gano'n. Basta kailangan priority mo, family first. Kasi Canada is for family.
Oo, ah, tama, eh, tama gano'n din naman yung sasabihin ko.
Ayun.
Huling tanong at ang pangpinaling tanong po natin, masaya po ba kayo sa Canada? O, o hindi at bakit?
Oo, ah, dahil ayun nga, ah, sa about family siya, ah ilan months lang, ilan years, pwede mo nang makuha yung family mo, magkakasama-sama na rin kayong pamilya dito.
Ako, oo. Kasi yun nga, um, nakuha ko na yung family ko, um, six months pa lang ako nandito nakuha ko na yung asawa ko, then naka-approve yung visa nung anak ko.
Hmm.
Tapos, ah, meron kaming nakukuhang help from government para to ah, for the future ng mga bata sa schooling nila. Tapos yung hindi ka pahirapan kasi sa Canada, eh, once na kumuha ka. Kung gusto mo kumuha ng bahay, credits points mo lang, sa cars, lahat. So, tapos maganda kasi yung sa sa French na na bilingual kami ngayon.
Hmm.
Bale habang nag-aaral kami nakakuha kami ng allowance from government.
Yun lang po, maraming salamat.
Thank you.
Thank you.